Magandang araw ho. May gagawin ho tayong ano, ayan oh. Samsung LED yan. Ano siya, 32 inches. Ang problema niya, ayaw dumiretso yung power, nag-ano na, kumukurap lang yung pinaka-pilot light niya. Ito, isaksak natin. Ayun, oh, may maririnig kang ano, tunog. Tapos yung pilot light niya, ayan ang ano, ilaw, ano. Ayun, nawawala. Tapos yung pinaka-video niya dito sa LED, ayan ang makikita. Oh. Ayun. Ano siya, gusto niya magka-power pero ano, ayaw dumiretso. Kaya ang nangyayari, kumukurap lang siya. Yan ang hanapin natin sira. Babaklasin natin ito para malaman natin kung ano ang naging problema. Ayan ang ano niya, ang laman niya sa loob. Ito yung pinaka power supply niya. Yung regulator, tapos ito naman yung motherboard niya. At yung, ano, andito yung panel board niya. Ito yung panel board niya. Bale, ano, dito tayo tututok, dito sa power supply. Titingnan natin, ibo-voltage reading natin siya. Titingnan natin kung normal ang pasok dito sa motherboard niya, kung normal ang pasok ng kuryente. Gagamitin natin siya to ng digital tester na nakalagay siya sa volt. Bali nakalagay siya sa, yan, sa DC. Titingnan natin kung normal yung pumapasok dito ng ano, kuryente. Bale ito yung ano niya, pinaka-voltahe niya. Isang ano, 13 volt, tapos ground, at isang ano 5 volt. Titingnan natin yung 13 volt sa pangalawa dito sa dulo, tsaka itong 5 volt. Titingnan natin kung ano, kung normal yung kuryente niya. Ay, sasaksak ko ano, itong kordon niya.
Ayun, yung tunog nandun pa rin. Pati yung pinaka-backlight niya, kung papansinin mo. Ayun, oh, gustong dumiretso pero hindi dumidiretso. Ayan, oh. Voltage reading natin tong 5 volt muna sa dulo. Ay, meron siya. Ayun, biglang yung 5 volt niya, ayun, biglang nawawala. Bumabagsak yung kuryente, tapos bumabalik. Itong 13 volt niya, ayun, ganun din na nangyayari. Nagkakaroon siya ng 12 volt pero bumabagsak, nagda-drop yung 12 volt niya. Ayan. Ibig sabihin, hindi nagdidiretso yung ano, yung kuryente niya rito sa ano, dito sa may motherboard niya. Yan dito. Hindi siya dumidiretso hanggang sa dito sa motherboard at dito sa panel. Kaya ganyan. Bale dito tayo tututok sa ano, sa power supply niya. Titignan natin diyan kung bakit ayaw niyang magdiretso ng kuryente. Tanggalin natin yung saksak. Ayan, ito yung ano niya, ito yung power supply niya. Bali yung ano, yung mga capacitor dito sa may low volt na ano, low volt na supply, okay lang naman. Pero kung mapapansin mo, ito may nag-iisang ano, medyo nakaumbok. Ito naman, pantay naman to. Ito ang nakaumbok na to. Yan. Bali, ano muna natin to, tingnan muna natin to kung may problema to, mapalitan natin at titingnan natin kung magkakaroon siya ng power kapag itong capacitor na to, dito sa power supply ng ano, ng LED, kung magno-normal siya. Pero kung hindi, voltage reading natin dito yung ano, yung mga pyesa niya rito sa power supply. Ito yung ano, yung capacitor niya, yung medyo matambok na yung ibabaw. Ayan. Ang ano niya, ang voltahe niya ay ano eh, 160 volt, 47 microfarad. Ayan. Tetesterin natin siya, tingnan natin kung shortage siya, leak or open. Ayan.
Ang gagamitin natin ito, itong ano, analog tester, ilalagay natin siya sa ano, times 1K yan, 1K. Kasi mababa yung microfarad niya. Mababa yung microfarad niya, 47 lang. Kaya pwedeng itaas to. Short natin, yan, nasa 0. Testerin natin yung capacitor. Tignan natin kung may resistance siya. Ayun o, tinester ko na siya ng ano, ng kabilaan. Hindi siya pumapalo, hindi man lang tumataas to. Tapos bumabalik. Yung pinaka-needle ng tester, hindi siya bumabalik. Hindi siya tumataas, hindi siya bumabalik. Ulitin natin. Ayun, wala. Ito. Hanapan muna natin siya ng ano, ng ganitong voltahe. Titingnan natin kung kukumpare natin siya dito sa capacitor na to, kung anong ang pagkakaiba. Ito, meron ako, ito. Pareho siya ng ano, ng value ng ano, capacitor. 160 volt, 47 microfarad. Ito, testerin natin para malaman natin ang pagkakaiba niya sa nakalagay dito. Ayun. Ayun, kung mapapansin nyo, yung needle ng tester, tumataas siya tapos bumababa. Ito, tingnan natin yung luma. Ito yung luma, yung dati. Ayun, wala. Ibig sabihin, itong luma, ano na to, open. Ito, ayun o. Ano, meron siya, pumapalo siya. Ito ang ilalagay natin. Tapos, pagaganahin uli natin, subukan natin, titingnan natin kung may pagbabago. Ito siya, dito siya nakalagay. Itong bilog na to, capacitor yan. Ito, kung mapapansin niyo itong guhit na to, itong may guhit na to, yan ang ano, yung negative niya. Pag sa walang ganyang guhit, ano yan, yan positive. Ito yung negative niya, itong may guhit na to. Yan. Positive siya. Ay, negative. Itong may guhit na to, yan ang negative niya. Tapos itong isang paang to, yung walang guhit, yan ang positive. Kaya paglagay niya, pag ganyan.
Ayan, nailagay na natin yung ano, yung capacitor. Yung ano, yung ayos. Ito yung sira. Ngayon, ang gagawin natin dito, babalik natin sa pwesto, tapos susubukan natin siya. Magaganahan natin kung magkakaano na, kung didiretso na yung power niya. Ayan, naibalik na natin yung ano, yung sa pwesto yung power supply. Nalagay na natin yung wire dito papuntang ano, motherboard. At itong ano sa backlight, ito sa backlight eh. Ayan, ang gagawin natin ngayon, susubok natin siya. Tapos, voltage reading natin, tingnan natin kung magno-normal na yung kuryente niya. Sasaksak uli natin tong kordon. Yan. Saksak natin uli ito. Voltage reading natin yung ano, yung 5 volt niya. Ayun, hindi na nagda-drop yung ano. Hindi na bumabagsak yung ano, yung 5 volt niya sa power supply. At itong 13 volt. Ayan, 12.78. Oh, hindi na siya ano, hindi na bumabagsak ano. Pati kung papansinin mo yung ano, yung backlight niya, ayan, may mga ilaw na. Ngayon, titingnan natin kung ano siya, kung may liwanag na siya sa ano, sa pinaka LED niya. Ayun, meron na. Ayan, may power na siya. Pero nakasulat, bali ang gagawin na lang natin, lalagyan natin siya ng ano, ng video para malaman natin kung normal yung tao. O yan, nilagyan natin siya ng DVD. Titingnan natin dito kung lalabas yung ano, yung tao ng ano na yung video ng DVD, kung lalabas na rito sa ano, sa dito sa LED TV. Yan.
Itong LED TV, sasaksak natin to. Tapos ito sa DVD, tingnan natin kung papasok na siya. Yan. Tayo natin. Ayun. Lumabas na yan, oh, DVD. Yan. Hintayin na natin mag-ano siya, mag-play. Yan. Yan, okay na. I-volume natin. Ayan, lumalakas. Ayan. Ayan, gumagana na yung, ano, yung LED niya. Pag pinasukan siya ng DVD, lumalabas na yung sounds niya. May video na siya. Yung power niya, hindi na kumukurap-kurap yung ano, yung signal. Bali, ang pinalitan natin, ito. Itong capacitor na to, ang 160 volt 47 microfarad. Bali, ito lang pinalitan natin. Bumalik na yung ano niya, yung normal na supply ng ano, ng LED TV. Sige po, may nagawa na naman tayong isang appliances na ang problema niya sa power supply, kumukurap-kurap lang siya. Nang palitan natin to, nag-normal na po. So, basta watch lang kayo, share and subscribe po sa mga ginagawa ko para at least lahat ay nasusubaybayan nyo. Di ba? Maraming pong salamat.